Hi guys! Ako nga pala si Marjorie Lakbayo at ito ang aking partner na si Rona May. Rona May! At nandito kami ngayon upang ipahayag sa inyo kung ano nga ba ang mga panitikang nakapaloob sa Region one. Kaya kung gusto nyong malaman, manood lang kayo.
Hello guys! Handa na ba kayong malaman kung ano ang nakapaloob sa Region one? Kung ganon, ihanda ang mata at makinig ng maayos dahil tayo lilipad patungong Ilocos.
Bago natin alamin kung ano ang mga panitikang nakapaloob sa Ilocos, ay alamin muna natin kung ano nga ba, saan nga ba nanggaling ang salitang Ilocos.
Ang salitang Ilocos ay nagmula sa salitang Ilocano na Iloko, na nangangahulugang tao ng kapatagan o mga naninirahan sa kapatagan. Kurditan ang tawag ng mga Ilocano sa kanilang panitikan. Kurdit na ang ibig sabihin ay sumulat.
Juan Tamad? Oo. Alam niyo ba na ang Juan Tamad ay isa sa pinakasikat na panitikan sa Ilocos? Talaga ba? Oo, pero hindi lang yan. Marami pang iba.
Ang kwentong Juan Tamad ay nagsimula bilang isang bibigang tradisyon at naipasa sa iba't ibang henerasyon. Ito ay naging popular sa Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol at ito ay naging bahagi ng kulturang Pilipino.
Isa pa sa mga sikat na panitikan sa Ilocos ay ang epikong kwento na Biag ni Lam-ang. Ito'y napakasikat na dahil ginagamit na rin ito ng ilang mga guro sa pagtuturo ng mga epikong kwento. Hindi lang yan, napakarami pang ibang mga panitikan sa Ilocos tulad ng Alamat ng Bigas, Alamat ng Pinaupong Bangkay, Ang Ginintuang Tuntunin, Ang Koneho at ang Pagong, Chinango at marami pang iba. Iilan lamang yan sa mga panitikang makikita natin sa Ilocos.
Ngayong alam niyo na ang mga panitikan sa Region one sa Ilocos, sana'y may natutunan kayo sa aming binahagi ni Rona.
At sana nag-enjoy kayo sa ginawa nating pagdayo sa Ilocos. Muli, ako si Rona.
At ito si Marjorie.
Bye-bye! Maraming salamat!
Hello guys!
Video lagi siya.
<laughs> So guys, ang vlog man ta. So guys, nandito Mana, uy!